Kamo this one?
20, sir.
Huh? Ah, this is the baby.
Like this decoration.
This one, come.
10.
10. This one, 10.
10.
May nabili akong ano, 10. Pang display. Ano siya? Camel.
20.
20, no discount?
Little.
Ha?
<laughs> Little.
Little discount. Ano discount? Ah. Come, discount.
15.
15. 15. 15 plus 15.
30.
15, 30. Kitchen?
And those two, 20.
Ha?
20, 40. All 50.
All 50?
Yeah. This also I have.
Ah, pre, ada. <laughs> Ada, pre. <laughs> Meron na akong alaga. Kam kulo. Kam.
60.
60?
15, 30, 40, 50, 60.
50. Ay, 55, ah?
Yeah.
Ang ganda. Displayhan ng mga kuan. Pag may pera na ako, bibili ako ng ganito. Ah, different, ah.
Yeah, different model.
Different model. Ano ba naman ito? Ah, karban.
No, no. Just close.
Cute. Look. Oh. Where you from, pare?
Pakistan.
Ah.
Where from this one?
Pakistan.
Also Pakistan?
Yeah.
Not here?
No.
Saudi.
This made from Pakistan. You never see this product from here. So 75.
How much this one? Nakita akong nagbibenta ng ganito. Ayan. Nakikita ba ako? Ayan. Ganda ng ano, pang display. Tara. Ayan. Tapos, meron pa siyang anak. Nandito yung anak niya. Ups. Nandito yung anak niya. Kaya ang kasama palagi yan. Ah, dito ka. Dito yung anak sa dulo. Tapos meron pa siyang isang anak. Ayan. Tatlo na. Tatlo na yung anak. Meron pa isa. Tatlo na. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda niya, di ba?
Ito magandang pang-display sa bahay, oh. Parang may gold-gold siya na ano. Oh, iba-iba ng kuan, iba-iba ng kulay. Ganda. Dito pala bilihan ng ano. Kaya lang ano pala ito. Faucet. Ganda. Ganda siya. Tapos yung The pink 55.
Color beige, pink, blue. Same model.
Same hada? Bilihan ng mga ano. Dito yung mga bilihan ng mga pang-opisina na ano. Ayan, oh. Mga pang-opisina na damit. Hanggang doon. Ito yung ano, bilihan ng mga kuan. Nandito yung kamsa-kamsa. Banda. May 7 7 riyal dyan, 7 7 riyal dito sa street na ito. Nakabili ako ng ano, 25. 25 lang siya. Tulog. 25. Ang ganda ng ano. 35 lang yung presyo niya. 35 price. Sari-saring ano. Maraming pagpipilian. 7 riyal. Lahat ng items. 7 riyal lahat ng items. Makabili nga ng ano. Kaya lang parang walang kasi sa akin.
Wala yatang kasi sa akin. Maganda siya, oh. 7 riyal lang. Nakita ko pang ano, pang trabaho ko. Pwede pakihawak. Kasya na siguro ito pang ano. Trabaho ko lang naman.
مش عارفه ايه، الناس كلها عارفه عشان كل الناس بتتكلم، فيجي يتكلم يروح راح.
Salamat. Tatlo. 7 riyal ang isa nito. 7 riyal, 7 riyal, tatlo 21. Oh, 21 riyal lang. Gaganda. Gaganda ng ano. Pang-apat na <clears throat> nabili ko. Yan. Para ano, pantrabaho lang ito. Pero maganda ang tela niya. Ano siya, oh, cotton. Ganda. Ano rin dito, oh. May mga pambata din. Ang tela, oh. 7 riyal lang yung kwan. Tingnan mo naman to, oh. 7 riyal. Dito naman yung mga pambabae na ano. Mga 7 riyal din yan, mga pambabae. Ang gaganda, oh. Dami, maraming pagpipilian. Ayan, oh, may nakalagay 7 riyal. Ayan, 7 riyal. Ito yung mga Amerikana.
Ah, brand. Okay.
May ano, full size din pala. Huwag naman sana ako magagasing ganyan kalaki. Dito yung bilihan ng mga ano, Bilihan ng mga kuan, mga Amerikana. Itong hilera na ito. Bilihan ng mga ano, Amerikana.
Hanggang dito na lang po ang aking video.
Dito palang hilera na ito.
Maraming salamat po sa mga nanood. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, paki-subscribe na rin po ang aking channel, Mart Gallon Vlog.
Ang dami. Dito lang ito sa ano. Ito lang ito.
Maraming salamat po. Bye-bye.